Jonah chapter three verses one to four. Then the Lord spoke to Jonah a second time. Get up and go to the great city of Nineveh and deliver the message I have given you. This time, Jonah obeyed the Lord's command and went to Nineveh, a city so large that it took three days to see it all. On the day Jonah entered the city, he shouted to the crowds, forty days from now, Nineveh will be destroyed. How big was the city? It will take you three days para maikot mo yun. Malaki-laki din, tatlong araw. Kaya kung iisipin mo, kung ikaw yung propetang inatasan ng Diyos, may malaki-laking trabahuhan yun, <laughs> di ba? Dahil pupuksain talaga ng Diyos yung makasalanang syudad na yun eh. Kaya sinabi ni, ni Lord, sabihin mo sa kanila pag di sila magbago. So kung ako yun, nako, hindi ko alam. Kailangan ako mag-megaphone, kailangan ako ng sound system eh, para mag-iikot. Eh wala namang ganun. Mag-house to house ka, pumunta ka sa mga plaza. It was such a huge task. Kaya inisip niyo siguro, kaya siguro tinanggihan ni Jonah. Ang laki nun. Pero na, naalala niyo binasa ko? Ito lang ang ginawa ni Jonah. Five words. Well, eight words dito sa English. Di ba? Pero sa Hebrew, five words lang yan. At hindi man siya, yung five words na yun, hindi ko alam, wala pang kalahating araw yun. Teka, teka, tatlong araw mo dapat ikutin, sabihin mo sa lahat ng mga tao, tapos ang sinabi mo, five words lang, tapos na. Pero ang tanong, bakit ganun lang ang ginawa ni Jonah? Di ba dapat nag-ikot siya? Bakit ang tipid? Bakit napaka-minimal ng kanyang ginawa? Tanong niyo sa akin, bakit? Reluctant nga siya. Ayaw niyang gawin yung pinagagawa sa kanya. Dahil sa totoo lang, kung sinusundan niyo yung kwentong ito, mga kaaway nila ang mga Ninevites. <laughs> Ayaw niya silang magbago. Kaya tinitipid-tipid niya para baka sakaling hindi magbago ito mga ito, puksain na nga ng Diyos ito. That's the story behind Jonah. Kaya minsan nga, ako, iniisip ko, meron bang mga pagkakataon Na ako din ay hindi lang reluctant, kundi sinasabotahe ko yung dapat kong gawin. Kayo, hindi naman sa preacher lang ito eh. Isipin ninyo, manager kayo ng kumpanya. O ikaw yung employer ng kumpanya o ng business. Tapos, dahil employer ka, kailangan mo bigay ng thirteen-month pay at bonus sa lahat. Pantay-pantay. Di ba? Kaya nga pag December, hindi ba? Masaya yung mga empleyado. Yung mga magpapasweldo, Biyernes Santo sa kanila. <laughs> Kung, kung wala kang pampasweldo, hahanapin mo kung saan-saan. At lahat bibigyan mo. Lahat. Siyempre, masaya kang binibigayan. Pero minsan, di ba? Baka pag binibigyan, naku, ito yung absent ng absent, ito din tatanggap. Eh, nasa batas kasi lahat eh. Naku, ito yung tatamad-tamad na gumawa pa ng kwento. Pero lahat bibigyan mo. Pantay-pantay. O kaya kung manager ka nga at uh, pinapa, pinapa, uh, pinapararara sa'yo ng, ng boss mo, yung mga tao kung sales team. Eh, eh, pero baka meron ka mang kagalit, kagalit doon, sinasadya mo, sinasabotahe mo na, ah, ito, ito, paborito mo ito, sila ang gusto mong uh, kumita, sila ang gusto mong magtagumpay. Pero dito, tinitipid-tipid mo lang. Bakit? May ayaw ka doon. Ah, may, may, meron kang kagalit doon. Kaya nahuli nyo ba minsan ang sarili nyo na meron kang dapat gawin, but you did it half-heartedly? Kaya itong kwento ni Jonah ay nagpapaalala sa atin on how we treat others who are not like us. And above all, on how God will even call you to love them. <laughs> On how God will even call you to bring God's mercy, love, and forgiveness even to those who you do not like, even to your enemies. Kaya mahirap. That's the reason why Jonah was so reluctant. And sometimes we find ourselves in that position as well. Pero ito na lang yung huli kong idadagdag, ha? Ang galing talaga ng Diyos. Ang galing ng Diyos. Ang kinailangan lang niya kay Jonah, five words. <laughs> Five words. Kahit na tinipid ni Jonah, kahit na sinasabotahe ni Jonah, hindi mo pwedeng sabotahin ang plano ng Diyos para sa atin. Kailangan lang masabi. Kaya nung sinabi ni Jonah yon, nagbago yung mga tao. Pero ano sinasabi sa atin yan? Tanong niyo sa akin uli, ano? Kapatid, sumunod ka sa Diyos kahit minimum lang. Siya na bahala sa iba.
Na-realize nyo ba na napaka-minimal ng hinihingi sa atin ng Diyos? Minsan hindi pa natin magawa. Tignan nyo kung gaano ka-minimum. Magsimba ka isang beses tuwing linggo. <laughs> Hindi naman sinabing araw-araw eh. At dun sa isang linggo na yun na pagsisimba, ilang oras lang. Well, kayo sa feast talagang andi dito para dalawa o dalawat kalahating oras. Pero sa mas maraming mga Katoliko, mga tao, yung minimum requirement, <laughs> hindi pa magawa. Alam niyo ba kung ano requirement sa pangungumpisal sa mga Katoliko? Once a year. Minimum. <laughs> Sumasablay pa nga. Alam niyo ba requirement sa fasting? Yung pag-aayuno? Twice a year. Kapag when, ano, ah, Miyerkules ng Abo lamang at Biyernes Santo. Sumasablay pa. Alam niyo ba, minimum requirement sa tithing? Pagbibigay sa Diyos according to the Bible, ten percent lang. Pero nanginginig na tayo doon. Kapag kasi tayo'y kumita ng isang libo, ah, isang daan lang yan, carry yan. Pag kumita na tayo ng ten thousand, ah, magkano na yon? one thousand, medyo carry pa yan. Paano pag kumita ka one million? one hundred, baka naman iba naman ibig sabihin ni Lord dun sa ten percent. Baka naman ang ibig sabihin nun, yung bukal sa loob mo at uh, basta't gumawa ka ng mabuti sa kapwa mo. <laughs> Yung mga kapatid natin, ng mga born again, napaka-loyal nila dyan. Bakit? Minimum yan eh. Minimum. Kasi tayo binibilang natin yung mawawala ten percent. Hindi natin nabilang yung ninety percent sa'yo. Minimal lang ang Diyos humingi. At dun sa minimal na bibigay mo, siya na bahala magpapabago. Isang syudad mababago niya through your minimum. Kaya nga huli kong gusto sabihin ito eh. Sa minimum, ganyan na gagawin ng Diyos. Imagine mo kung magbibigay ka pa ng higit.
Thank you so much for watching. And if you were blessed by this video, please like, follow, and subscribe, and share to bless others even more. At siguradong mayroong magandang mangyayari sa iyo. God bless you!